Mga kamote raw kami at sobrang iyakin daw namin sa NCAP. Palibasa, hindi kasi kayo yung bumabiyahe araw-araw nang hindi bababa sa 12 hours dito sa loob ng Metro Manila. Hindi kasi kayo yung nagsasuffer sa init tapos biglang uulan tapos sobrang traffic pa. Tapos sa kalsada magkakaroon pa kami ng pangamba. Konting pagkakamali lang namin, yung kikitain namin ay maglalaho ng parang bula. Sa totoo lang, wala namang problema sa aming mga motorista kung magkakaroon ng NCAP kahit sa buong Pilipinas. Kung inayos lang muna sana nila yung lubak-lubak na kalsada. Mga road markings na halos hindi mo na makita yung pinta. Mga road sign na halos nakatago na sa ilalim ng puno. Mga stoplight na kung saan hindi mo alam kung kailan ka hihinto. Sino ba namang tao ang ayaw na maging disiplinado? Kung pinagplanuhan muna sana ng maayos yung NCAP, hindi yung inapurado. Tapos yung mga motorcycle lane na biglang mapupunta sa kaliwa. Pag nasa gawing kanan naman yung motorcycle lane, halos tinakpan na ng mga nagtitinda. Tapos yung iba naman halos gawin ng terminal yung motorcycle lane. Kahit sino namang naghahanap buhay sa kalsada, imbis na mapabilis, mapapatagal sa ganitong sitwasyon. Paano na lang kung gamot yung i-deliver namin tapos nagmamadali na yung customer dahil kailangan na kailangan na? Paano kung may emergency vehicle sa likod namin tapos ayaw namin umabante para lang hindi kami matikita ng 5,000? Paano kung sobrang tirik ng araw tapos nakababad kami sa motorcycle lane na napakabagal? Paano kung yung kinikita namin sa pagdi-deliver eh sapat lang para sa pambuhay ng pamilya?